Kamusta mga ka-health? Kung bago ka pa lang dito, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa aming mga content. Ang itlog ay isang mahalagang pagkain na nagbibigay ng maraming benepisyo sa kalusugan. Narito ang ilang mga kahalagahan ng itlog. Mayaman sa nutrients. Ang itlog ay puno ng mahalagang nutrisyon tulad ng protina, vitamina B2, vitamina B12, iodine at mga mineral tulad ng selenium at phosphorus. Ang protina ay may mahalagang papel sa katawan ng tao at iba pang mga organismo kabilang ang pagbuo at pagpapalakas ng mga kalamnan. Ang protina ay kritikal sa pagbuo, pagpapalakas at pagpapanatili ng mga kalamnan sa katawan. Ito ay mahalaga para sa pagbuo ng mga muscles, fibers at tissues. Pangangasiwa ng enzymes. Maraming enzymes na nagbibigay daan sa mga kemikal na reaksyon sa katawan ay may ang mga uri ng protina. Ang mga enzymes ay nagiging bahagi ng iba't ibang metabolic processes. Transportasyon ng nutrients. Ang ilang uri ng protina tulad ng hemoglobin ay kailangan para sa transportasyon ng oxygen sa dugo patungo sa iba't ibang bahagi ng katawan. Pagpapapatag ng balat, buhok at kuko. Ang collagen, isang uri ng protina, ay nagbibigay ng suporta at pagpapatibay sa balat, buhok at kuko. Pagsuporta sa sistema ng immune system. Ang antibodies na nagbibigay ng proteksyon laban sa masakit at impeksyon ay binubuo ng protina. Pangangasiwa ng hormones. Ang ilang hormones tulad ng insulin at glucagon ay ang mga protina na mahalaga sa regulasyon ng blood sugar levels. Ang vitamina B2 na kilala rin bilang riboflavin ay isang mahalagang bahagi ng pamilya ng vitamina B complex. Ang riboflavin ay isang water-soluble na bitamina. Ibig sabihin, ito'y natutunaw sa tubig at ang sobrang halaga nito ay nailalabas ng katawan sa pamamagitan ng ihi. Narito ang ilang mga mahalagang papel na ginagampanan ng vitamina B2 o riboflavin sa katawan. Pagtulong sa metabolismo. Ang riboflavin ay isang pangunahing bahagi ng mga coenzymes tulad ng FMN at FAD na nagiging bahagi ng mga enzymatic reaction sa metabolic pathways. Ito'y critical sa pagbuo ng enerhiya mula sa pagkain at sa iba't ibang bahagi ng metabolikong proseso. Pangangalaga sa mata. Ang riboflavin ay may papel sa pag-alaga ng mata. Ito ay bahagi ng mga antioxidants tulad ng glutathione na nagtatanggol sa mga cells laban sa oxidative stress. Ang mga mata ay sensitibo sa oxidative damage, kaya't ang riboflavin ay mahalaga sa pangangalaga ng mata.
Pangangalaga sa balat. Ang riboflavin ay nagbibigay suporta sa kalusugan ng balat. Ito'y kasama sa pagtubo at pagpapalakas ng balat, buhok at kuko. Paggampan sa sistemang nervyoso. Ang bitamina B2 ay nagbibigay suporta sa maayos at pag-andar ng sistemang nervyoso. Ito ay isang bahagi ng coenzymes na nagtutulong sa transmission ng nerve impulses. Ang riboflavin ay isang critical na bahagi ng mga enzymatic processes na sangkot sa produksyon ng DNA and genetic material ng katawan. Ang bitamina B2 o cobalamin ay isa sa mga mahalagang bitamina ng B-complex. Ito ay water-soluble na bitamina, ibig sabihin, ito'y natutunaw sa tubig at ang labis na halaga nito ay maaaring ma-excrete ng katawan. Ang bitamina B12 ay may mga ilang mahalagang papel sa katawan. Pagbuo ng mga pulang dugo. Ang B12 ay kinakailangan para sa normal na pagbuo ng mga pulang dugo. Ito ay isang bahagi ng mga coenzymes na kinakailangan sa pagproseso ng DNA synthesis ng mga blood cells sa bone marrow. Pangangasiwa sa nervous system. Ang B12 ay mahalaga para sa maayos na pag-andar ng nervous system. Ito ay nakakatulong sa pag-maintain ng productive covering ng nerve fibers na tinatawag na myelin sheath. Metabolismo ng folate. Ang B12 ay kinakailangan para sa wastong metabolismo ng folate na may mahalagang papel sa produksyon ng DNA at normal na paglago ng mga cells. Pagtulong sa produksyon ng enerhiya, ang B12 ay kasama sa ilang mga metabolic processes na naglalayong mag-produce ng enerhiya mula sa pagkain. Ang iodine ay isang esensyal na mineral na mahalaga para sa maayos na pag-andar ng thyroid gland, isang bahagi ng endocrine system ng katawan. Ang thyroid gland ay mahalagang papel sa pagregula ng metabolic rate at pagkontrol sa pag-convert ng oxygen at calories sa enerhiya. Narito ang ilang mga mahalagang papel ng iodine sa katawan. Paggawa ng hormones. Ang iodine ay kinakailangan para sa produksyon ng mga thyroid hormones tulad ng T4 at T3. Ang mga hormones na ito ay malaking impluwensya sa metabolic rate ng katawan. Pangangasiwa ng metabolismo, ang thyroid hormones na ginagawa mula sa iodine ay mahalaga para sa normal na pag-andar ng metabolismo na naglalaro ng mahalagang papel sa regulasyon ng enerhiya, temperatura ng katawan at paglago. Pagsuporta sa paglaki. Ang iodine ay kritikal sa normal na paglaki at pag-unlad, lalo na sa mga bata. Ang deficiency sa iodine ay maaaring magdulot na hindi maayos na paglaki at iba't ibang mga isyu sa kalusugan. Ang sapat na iodine ay mahalaga sa productive health, lalo na sa mga babaeng buntis at nagpaplanong magbuntis.
Ang iodine ay importante sa tamang paglago at pag-unlad ng utak ng sanggol. Ang pangangailangan ng katawan para sa bitamina B12 ay hindi kalakihan, ngunit mahalaga itong pangangalaga sa kalusugan. Ang B12 ay madalas matagpuan sa mga pagkain mula sa hayop, kabilang ang karne, isda, manok, itlog at mga produktong gatas. Ang mga taong strict vegetarian o vegans ay maaaring kailangang maglaan ng espesyal na pansin upang makakain ng sapat na B12 dahil ito ay kadalasang wala o limitado sa mga pagkain na hindi galing sa hayop. Mahusay na pinagmulan ng protina. Ang itlog ay kilala sa pagiging isang mahusay na pinagmulan ng protina. Ang protina ay kailangan ng katawan para sa pagbuo at pagpapalakas ng mga kalamnan, tissues at iba pang mga bahagi ng katawan. Mayaman sa bitamina B, ang itlog ay naglalaman ng mga bitamina ng B-complex, lalo na ang B2 at B12. Ang mga bitaminang ito ay mahalaga para sa maayos na pag-andar ng sistema ng nerbiyos at iba't ibang metabolic processes sa katawan. Naglalaman ng choline. Ang itlog ay mayaman sa choline, isang sustansyang nagbibigay suporta sa utak at nag-aambag sa pangangalaga ng memorya. Naglalaman ng lutein at zeaxanthin. Ang mga itlog, lalo na ang mga galing sa free-range na manok, ay may laman na lutein at zeaxanthin na mahalaga para sa pangangalaga ng mata at pag-iwas sa mga problema sa mga mata tulad ng macular degeneration. Mababang caloric content. Ang itlog ay mababa sa caloric content na nagiging mabuting bahagi ng isang balanseng dieta para sa mga nais mag-maintain o magbawas ng timbang. Madaling ihanda. Ang itlog ay madaling lutuin at pwedeng maging bahagi ng iba't ibang putahe, mula sa mainit na sabaw hanggang sa mga salad. Economical source of nutrition. Ang itlog ay kilala rin sa pagiging abot kaya at maaaring maging magandang alternatibo sa mamahaling mga pinagmulan ng protina. Hindi kailangang kumain ng itlog araw-araw para sa lahat, ngunit ang paglalaan ng itlog sa iyong pang-araw-araw na dieta ay maaaring magdulot ng iba't ibang mga benepisyo sa kalusugan dahil sa mga mahalagang nutrients na taglay nito. Narito ang ilang mga dahilan kung bakit maraming tao ang nagpapasyang isamang itlog sa kanilang pang-araw-araw na pagkain. Mahusay na pinagmulan ng protina. Ang itlog ay kilala sa pagiging isang mahusay na pinagmulan ng mataas na kalidad ng protina. Ang protina ay mahalaga para sa pagbuo, pagpapalakas at pagpapanatili ng mga kalamnan, tissue at iba pang bahagi ng katawan. Ang itlog ay mayaman sa iba't ibang mga mahalagang nutrients tulad ng B12, B2, iodine, selenium, phosphorus at iba pa. Choline content. Ang itlog ay isang mahusay na pinagmulan ng choline, isang sustansyang mahalaga sa pangangalaga ng utak at memorya. Lutein at zeaxanthin. Ang itlog, lalo na ang yolk, ay naglalaman ng lutein at zeaxanthin na may papel sa pangangalaga ng mata laban sa mga problema tulad ng macular degeneration.
Low calorie. Ang itlog ay mababa sa calorie content kaya't ito ay isang magandang pagkain para sa mga nagbabalak mag-maintain o magbawas ng timbang. Ang itlog ay madaling lutuin at maaaring maging bahagi ng iba't ibang putahe mula sa mainit na sabaw hanggang sa mga salad. Maraming salamat sa pagtutok mga ka-health. Kung nagustuhan nyo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe para lagi kayong updated sa masusunod na kaalaman. Mag-ingat kayo at paalam!